For today's video mga kabarter, magandang umaga mga kabarter. Nandito po ako ngayon sa likod ng aming rabitan, poultryhan, para magbalot ng mga bunga ng aming tanim na langka. Kasi madaming bunga. Kapag hindi nababalot ng sako ay nabubulok lang. Kaya kailangan naming balutin para mapakinabangan. So tara, yan po ang aming mga binalot na langka. Yan. Doon sa taas medyo malaki na dito. Yan. Tapos dito, nabalot ko na yung mga kaya kong abutin, pero madami pa rin ako to. Dami pa rin akong babalitin dito. <clears throat> Okay, so may na-discover kasi ako ditong ano na nasa baba. Yan, sa mga taas yan eh. Tapos dito sa pangatlong puno, <clears throat> yan. Meron na akong binalot dito. So meron na naman ulit na mga bago. Ito. Pag ganito kasi dapat balutin na para hindi maiwasan natin na mabulok yung ating mga bunga. Yan, meron pa. Tapos dun sa taas meron pa rin dun. Yan. So, maglalagay lang muna ako ng hagdan para mabalot ito. Tapos ang kagandahan dito sa punong ito, papakita ko sa inyo. Dito sa pinakababa, yon, meron pa rin ditong bunga. Akala ko nga ito na yung pinaka mababa. Tapos nung nilinis ko tong gilid na to, na-discover ko dito sa gilid, meron pa pala dito. Yan, dito. Oh. Yun. Yan. Meron pa ditong dalawa.
Para na rin ano, from roots to tips. From root to tip yung ating bunga ng ating mga jackfruit. Ayan, meron pa dyan. So maraming mapuproduce na bunga. So magbabalot lang po. Medyo nasa tabi tayo ng sapa. So kailangan mag-ingat at baka mahulog tayo sa maling tao. Yan, ililipat ko lang po itong hagdan. Yan, nakapag-ready na ako dyan ng mga pambalot na sako. Tapos, pero unahin ko muna yung mga mababa kasi yun lang ang magpapatulong na lang ako doon sa mga anak ko. Sila na lang baka sila na lang pagbalutin ko doon sa mga matataas. So, magbabalot ako dito.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까?
Yun. Balutin na natin ito para hindi siya mabulok. Tapos, yung isa pa doon,
따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸.
tayo ng panali.
우리 오늘은 또 어떻게 지낼까?
Ayan, oh.
너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼.
Ito pa isa sa baba. Dalawang piraso pa yun.
네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따위 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 내 손을 잡아줘.
Okay, yun.
오늘 데이트도 멋졌어. 너도 왔어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까?
Yan, dalawa.
너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식, 내일 그걸 먹으러 가볼까?
Yan lang.
너와 마주 앉은 지금이 난 좋아. 너의 마음도 알 것 같아. 모두 다 너의 눈만 바라봐도 내 맘을 들킬 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘, 꼭 끌어안아줘. 내가 더 세게 널 끌어안을게. 네가 너무 좋아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘.
Medyo mahirap. Konting ingat kasi maraming langgam. Yan. Meron pang isa.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까?
No?
따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알.
Yun, at natapos din tayo mga kabarter sa pagbalot ng mga bunga ng langka para madami tayong ma-harvest na hinog at mabenta natin sa market para pandagdag sa panggastos sa araw-araw at makadagdag sa pambayad ng tuition fees ng aking mga anak. So hanggang dito na lang po tayo. Abangan nyo na lang po yung aking sunod na vlog, yung pangalawang linggo ng mga aking broiler chickens. That's all for today's video mga kabarter. Marami pong salamat. Hanggang sa muli.